So, good morning. Kabugtaw ko lang. Kagising ko lang pala. So, nag-email sa akin ang YouTube creators na ang aking YouTube monetization ay kanilang ika-cancel dahil hindi na ako nakapag-upload. So, ito na lang yung content ko. For today's video, may nagtanong sa akin, sino daw ang pinaka-astig at pinakamatapang na mga tao sa DepEd? So, as head of school, alam ko na kung sino yung pinaka-astig at pinakamatapang na mga tao sa DepEd. Ito lang yung sagot ko, real talk. Ang pinakamatapang at ang pinakaastig na mga tao sa DepEd ay ang mga teachers. Kasi kapag nag-utos ang presidente, sumusunod si secretary. Kapag ibinaba na ni secretary ang utos, sumusunod si RD, si Regional Director. Kapag ibinaba ni Regional Director ang utos, papunta sa superintendent, naku po, nagkukumahog si superintendent para ito ay maipatupad. Tapos ang utos ay ibababa niya sa mga PSDSs and school heads. Pero alam nyo, pag nagbaba ng utos si school head through memo, syempre, kailangan ni school head na magkaroon din ng memo para makomply kung ano man ang utos ng nasa taas. Kasi hierarchy of command. So, naibaba na ngayon kay school head ang utos. Si school head ay mag-iisip kung ano ang gagawin niya para makomply ang utos na yon o yung order. Pero si teacher na ko walang takot. Yes, astig sila. Pero hindi naman lahat. Si secretary, si RD, si superintendent, si supervisor, at si school head, takot na takot yun kung hindi maipatupad ang utos. Samantala ang mga teachers, kapag may utos, depende sa trip nila. Depende kung susunod sila, kung gusto nila yung school head, susunod sila. Depende dun sa kanilang kalooban. So, yun ang masasabi ko. Ang mga astig talaga ng mga tao sa DepEd ay ang mga teachers. Kaya napakahirap sa mga school heads na magpatupad ng mga PPAs at mga order mula sa mataas kasi napakaastig ng mga teachers at napakatapang nila na hindi susundin kung ano man ang diskarte na gagawin ng school head para i-delegate ang mga utos at ma-comply, I mean, ma-comply ang mga utos. So, yun lang po. Bye-bye.